Abogado ka, presidente ka ng Senado, mali yung mga sinasabi mo. Hindi mag-a-apply yung mga sinasabi mo na kung ang krimen, ang demanda ay heinous crime, pwedeng arestuhin. Hindi nga po pwedeng arestuhin kahit na minor, heinous, whatever crime, kind of crime. Kasi nga yung warrant of arrest is illegal. Ano ka ba? Abogado ka eh. Ang problema sa'yo, sumasama ka. Dati-dati, hallelujah ka. Buong puri-puri mo kay Presidente. Sama ka na sama sa mga biyahe namin. Pagkatapos ngayon, wala kang ginagawa. Kasama na rin po yung mga sinasabing magagaling na mga senador dati. Nako, ayan si Ping Lacson. Palaging gusto niya pakita na siya ay matuwid. O, matuwid ka pala eh. Bakit hindi ka nagsasalita laban sa illegal na pag-aaresto at pag-kidnap kay Presidente Duterte? Ikaw din. O, isa pa ito. Ito, traidor ito. <laughs> Si Tutol ang Pilipino. Ginagamit niya, Tutol. Yan ang bagay, Tutol ang Pilipino. Wala niya na kung sino yun. Hindi sila nagsasalita. Alam na nga nila na illegal, mali. Jesus Maria Joseph naman. Ang sarap pugin ng mga ulo.